Nagbabasa ka ba ng Bible? O regular ba? Natanong ko ito kasi paulit-ulit kong nararanasan yung mga pangyayari sa buhay na hindi ko mawari kung paano ko haharapin. Tapos yung mababasa ko sa Bible, yun ang magbibigay ng linaw. Nung nanakawan kami ng bisikleta, hindi maiwasan na kung ano-ano naiisip ko. Nandyan yung nagbigay abiso ko sa malalapit na bike shop para baka sakaling makita nila yung bike namin. Nandyan yung tuwing may makikita akong nagbabike, sinisipat ko kung yun yung bike namin. Minsan, nasa magkabilang side ng kalsada yung nagbabike. Tapos, halos maghiwalay na yung itim ng mata ko para sipatin kung yun yung bike namin. Nandyan din yung mga ang dami kong napaghihinalaan sa isip ko. Minsan tuloy, pati yung walang kinalaman sa isip ko, parang nandun yung, o baka siya yun. O baka nandito lang sa area namin yon kasi bumalik pa eh. Napapagod na din yung mga mata ko kakamatyag sa lahat ng makita kong nagbabike. At masama din naman yung panay hinala na lang. Dagdag pa yung, ano kayang gagawin ko pag nahuli ko yung kumuha ng bike? Parang kahit kurot man lang, gusto kong bigyan ng leksyon. Mali na ang naiisip at nararamdaman ko. Sa isa sa mga pagbabasa ko ng Bible, matapos manakaw yung bike namin, ay ito ang binigay ng Diyos na verse para sa akin. Mga minamahal, huwag kayong maghihiganti. Ipaubaya ninyo iyan sa Diyos, sapagkat sinabi ng Panginoon sa kasulatan, ako ang maghihiganti, ako ang magpaparusa. Hindi ko alam kung mahuhuli pa yung nagnakaw, pero alam kong mali ang mga naiisip ko at nararamdaman. Hindi pwedeng magpatuloy ng ganon. Nagbigay din ng assurance sa akin yung verse na mahuli man siya o hindi. May hustisyang nagmumula sa Diyos. Dapat ko nang ipaubaya sa Diyos ang sitwasyon. O ikaw, baka may ganun ka ding nararamdaman ha? Yung feeling na hanggat hindi ka nakakaganti, hindi mawawala ang sama ng loob mo. Hindi totoo yun. Pagtiwalaan natin na may paraan ng Diyos. Maaaring parusahan siya ng Diyos at maaaring patawarin siya ng Diyos. Pero ang Diyos na ang bahala. Yan ang aking natutunan. Sana makatulong sa ito. Huwag mong hayaan na yung maling damdamin ang maghari sa iyo. Basahin mo ang salita ng Diyos at makikita mo, may gabay ito para sa iyo sa lahat ng pinagdadaanan at pagdadaanan mo. Kaya, asa ka pa.